Alas diyes ng umaga, pumunta na nga dito sa store yung mga magkakabit ng aircon. Habang gumagawa nga sila, mga nakakwentuhan ko pa dahil mga taga Bicol nga sila. Medyo may kamahalan nga yung bayad ko sa pag install kasi nagpagawa pa nga ako ng bracket dun sa labas. Para naman sa pagpapatungan nga ng compressor. Wala pa nga alas dose, natapos na nga nilang ikabit yung aircon. Pagdating nga nila Jinea, tuwang-tuwa nga sila nung nakapasok nga sila dito sa shop. Kasi nga sobrang lamig na nga. Para ka na lang nga ding pumasok sa seven eleven or kahit na ano pang ang convenience store. Kasi nga naramdaman talaga namin yung lamig kasi nung nag-iisa pa nga lang yung aircon. Kahit nga mababa yung temperature niya or sini seventy namin siya, talagang hindi namin nararamdaman yung lamig.
so, yun Na nga,
wala pa nga kaming customer nung time nga na. Narinig nga namin yung ingay sa kalsada dahil nga may nagpaparada.
Kaway ka dali. Oh, yan oh. Feeling ano siya. <laughs> Tuwa-tuwa oh.
Sobrang haba nga ng motorcade, mga fraternity nga sila. Nabasa nga namin yung Alpha Kappa Rho. Tatlong klase nga ng fraternity yung nabasa nga namin nila Jinea. Nagtanong nga sa akin si Jinea kung ano daw yung mga fraternity na yan. Sabi ko nga sa kanya, organization na nga. Naalala ko tuloy nung high school nga ako na ikwento ko nga kay Jinea na marami nga ang klase nga ng fraternity. Nung time kasi na yon, yung mga ganyang samahan nga, mga nang titrip nga lang, naghahabulan, nagbabatuhan. Buti nga ngayon na wala na nga yung mga ganon. Kaya nakakatuwa din talaga kung babalikan mo nga yung high school life. Lalo na nga yung taong nineteen ninety. Hindi nga katulad ngayon na puro gadget na nga lang nga tayo, na wala na rin nga yung mga outdoors na activity na ginagawa ng mga kabataan. So yun lang, naikwento ko lang din. Bandang hapon nga pa isa-isa na nga yung mga customer na pumapasok dito nga sa shop. Meron nga nagchat sa Facebook page nga namin. Nagtatanong nga siya kung available daw ba yung pastil namin. Sabi ko nga available naman po. Medyo na late na nga lang nga din yung reply ko. So yun nga, parang forty-five minutes din nga ako bago nga nakapag-reply sa kanila. Maya-maya nga, andito na nga sila sa store. Sa Alabang lang din naman sila nakatira. Magkaibigan nga silang pumunta nga dito. Then yung isa nga sa kanila, regular customer ko na nga sa delivery. Halos lahat nga ng pagkain namin sa menu, nakapagpa-deliver na din nga siya before. Sabi nga nila sa akin, kung nakapag-reply lang din daw sana ako ng maaga-aga, ipapadeliver na lang daw nila. Kaya lang baka daw busy nga ako kaya hindi nga ako makareply. Kaya yun, napapunta talaga sila dito sa store. Nakakatuwa nga sila kasi nga habang kumakain nga kami, sumabay na rin kasi kami sa pagkain nga dito sa dine-in. Nagchat nga sila sa akin na masarap nga daw yung pastil kasi napadalawang order nga sila. Napapangiti na nga lang nga ako habang binabasa ko nga kasi nga nasa harap ko lang din sila. Then yung isa ko pang ang regular customer na at least one month or twice a month, dito talaga sila kumakain. So sila nga laging biryani nga yung kinakain nga nila dito, na mayroon laging kasamang chicken burger. Since nga nung first month ko pa nga lang nga dito sa pwesto, talagang lagi ko nga silang nakikita. So yun nga, maraming salamat nga po sa support. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!